Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Good day, pageant lovers! Dahil nalalapit na ang Miss Universe 2025 ay hindi na mapigilan ng Pinoy pageant fans ang kanilang excitement at dasal na sana si Athisa Manalo na ang susunod sa yapak ng ating Queen Catriona Gray bilang next Miss Universe ng Pilipinas. At para sa mas lalo nating ma-imagine ang kanyang magiging pasabog sa international stage, narito ang ilang Philippine-inspired gowns na bagay na bagay kay Athisa. At narito ang mga images o mga larawan ng Philippine-inspired gown para kay Maria Athisa Manalo. Panoorin mabuti ang magagandang disenyo ng mga ideyang ito. Sa inyong palagay at sa inyong paningin, okay kaya na isuot ni Maria Athisa Manalo ang isa sa mga Philippine-inspired gown idea na ito at gamitin sa Miss Universe 2025 competition? Just comment down below your best answer and of course, huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong balita at mga bagong updates. Muli, panoorin po natin ang Philippine Gown Idea for Miss Universe 2025.